Lolo, diretso. Si forward, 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 forward. Thank you. Forward mo guys, forward. <laughs> Para dili la tong kwant. <laughs> dire ah, uh, dire na <laughs> <Diri> kanti. Salamat. <laughs> Yep, ha. thank you. Thank you. Ude ako na, edi dai. Eh, wala na po ata na. Eh, para patahonog. Ay nana. Mobile pa. Hello, Cecilia, oh. Thank you, Tey. Oy, may pangluag na sa tamlimutan eh. Si Tito, sa po, ha. Koy oh, 15 oh. oh, rin <laughs> <Sige. laughs> ko. Ano <I> na? pa yes. Ay mo na lang Yes. Sige Very <laughs> good. Guys, wala. guys. mami. Sabi ninyo, rin siya si Kumayo.